Hello guys, good afternoon. Ayan guys, patuka sa hapon. Pangit ang panahon dito sa amin guys ngayon. Yan, maulan. Kanina pa itong kuwan nag-umpisa. Mga 1:30 o 2:00. Ngayon wag 3:30 na guys. Sige pa rin ang ulan. Meron naman akong update na bagong pisa nating mga sisiw guys. 10 piraso. Tara guys, samahan niyo ako. Ayan sila guys. Grabe dito sa amin ngayon guys. Halos araw-araw ang ulan. Ilang linggo na to, isang linggo na mahigit. Ayan sila guys. Kaninang umaga ko lang ito sila kinuha. 10 piraso. Merong isang puti. Pure puti. Ewan ko lang kung puti ito, walang halong. Ang nanay nito guys, bulik.
Meron pang natirang itlog doon guys, kung ewan ko kung mapisa pa yun. Kinuha ko na lang sila dito una kasi baka malaglag sa pugaran nila. Kasi medyo ano na sila, malikot na. Kaya kinuha ko na. Tapos ko na ito sila pinainom ng kuan guys. Tubig na may halong asukal. Painumin ko pa rin, parang painumin ko rin sila ngayon. Subuan ko rin sila ngayon. Ang hirap magpatuka dito guys ng tag-ulan, pag umulan. Yan si Bulik at saka si Kabilyada guys, oh. Sa loob. Yan. At saka yung 8 pirasong sisiw natin dito sa kabila. Guys. Yan ang patuka natin guys. Hindi pa ako nakapaghalo. Kasi mahirap magpatuka basta mag-ulan. Ayan sila guys, oh. Kalalaki na. Wala nang pagkain guys.
Okay guys, that's all for today's video. Featuring sa bagong pisang sisiw. Don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para updated kayo parati sa aking mga video, guys. Babu!